Lakad na po ulit kami, guys.
Pare!
Ito.
Pare, eh! Pare, ay, ako, hawakan mo din.
Pababa kami.
Hindi na makababa dito eh.
Oh no! <laughs> Up. Thank you po, Kusyaldar. Up. Salamat po. Hihi. Wow. Ay, aba. Up.
Ayos na.
Ayos na. Salamat, salamat, salamat po. Bumababa kami. Ito po ang buhay naming mga mambabatas. Naghahanap po kami ng mga lugar na pinakamalayo para makita at makapiling namin na aming mga kababayan. Ay, ito po. Yan, doon po kami nanggaling sa itaas ng bundok noong nakaraan. Ay, ito guys. Naglalakad naman po kami. Yan si Konsihal Abi, si Konsihal Bidik, si Kuya Pilis na doon, si Konsihal Aaron, si Konsihal Minyok.
Video. Akin na, akin na, Kuya
Mga wild strawberries.
Oh, ito po.
Yan. Yan. Yan po ang pinakang merienda namin dito sa gubat. <laughs> Tuloy-tuloy po tayo. Kakakain lang po namin kana Kapitang Abordo. Dahil nga po piyesta. Bababa naman po kami. Pupuntahan po namin yung aming nag-anak po kami sa binyag. Kaya amin pong pupuntahan.
Malayo pa yun.
Alin?
Yung ato pupuntahan.
Ay, bayo na lang.
At tatawid po kami ng napakagandang ilog. At ito po, oh, naka white shoes pa naman ako. <laughs> Ayan, oh. Oh, tanaw na po. Maganda na. Sa kabila ng hirap ay may magandang pag-asang natatanaw. Wow.
Picture ko kaya ito. Tsaka
<laughs> Yan, yan.
Oh, di ba guys? Pag may, hello po, pag may hirap ay may saya. <laughs> Hello po. Pera usog. Pera balis, pera usog.
Pera usog, pera bales.
Pera balis. Po, thank you po.
Yala.
Ay, oh, salamat po.
Isa pa, isa pa.
Konsyaldar. Hope. Thank you po. Thank you po, Konsyal Bidik.
You're always welcome.
Yan po ang nakapitan ng limatik. Kami po lahat. Yan, ito po. Nagagaling lang po namin dito noong isang araw. Doon po kami umakyat sa pinakamalayong tuktok ng bundok sa Macalaya. At nagbalik po kami para naman dito sa iba naming mga kababayan sa Mabagkoy,
Tayo
Barangay Pagsangahan. Yan.
Sila boy, bangka sa unahan.
Oh no, sunog na. Royal, baka naman. Hey. So, bye muna guys. At ito muna kami.